Araw, mga Kapinoy!
Ako si Blair.
Kiana, Caitlin, Jidane, Joymer, at si Jesus!
At Alam mo ba kung bakit mahalaga ang ating pambansang sagisag? Ang watawat, ang agila, ang kalabaw, lahat yan may mal- malalim na kahulugan sa ating kasaysayan at kultura.
Sa video na ito, aalamin natin ang iba't ibang sagisag ng Pilipinas at kung bakit dapat natin itong ipagmalaki.
Handa ka na bang tuklasin ang kwento sa likod ng ating mga pambansang sagisag?
Tara na, simulan na natin! Let's go! Let's go!
Ang Barong Tagalog ay makasaysayang kasuotan, nagpapakita ng pagiging elegante at pino ng mga Pilipino.
Ang bangus ay isang matibay na isda na kayang mabuhay sa iba't ibang kondisyon ng tubig, tulad ng mga Pilipino na matibay at kayang makibagay sa anumang hamon ng buhay. Dahil sa ma- mga katangiang ito, ang bangus ay sumasalamin sa yaman ng Pilipinas, sa likas na yaman at sa pagiging masipag ng mga Pilipino. Ang bakya ay isang tradisyonal na uri ng tsinelas o sapatos na gawa sa kahoy. Noong unang panahon, ang bakya ay ang pangunahing tsinelas ng mga Pilipino, bagamat hindi na ito gaanong ginagamit sa pang-araw-araw na buhay. Ang bakya ay nanat- nananatiling isang simbolo ng tradisyonal na pamumuhay ng mga Pilipino.
Ang mangga ay isa sa pinakamasarap at tanyag na prutas ng bansa. Nagpapakita ng yaman sa agrikultura.
Ang sampagita ay kilala sa bango at puting kulay nito, sumisimbolo sa dalisay at mapayapang diwa ng Pilipino.
Ang dahon ng anahaw, ang ating pambansang simbolo ng lakas ng katatagan, ay mag ay naglalaman ng pinakadiwa ng Pilipinas. Maganda, hindi natitinag at malalim ng magkaugat sa kanyang pamana.
Ayan mga Kapinoy, ang ating pambansang sagisag na sumasalamin sa ating
kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan bilang isang bayan.
Hanggang sa susunod, mga Pinoy! Paalam!
Ang mangga.
Ang sampagita ay kilala sa bango at puting kulay nito.
Ang dahon ng anihaw.
Ang barong Tagalog ay makasaysayang.
Ang bangus ay ang pambansang isda ng Pilipinas. Ay, mga ay,
Bye-bye.